Oh, so karon giulanan mi. Are. Ara mga item nga basa na yung item dere.
Tanawa.
Ay sa kasi sa
Tanawa ninyo yung side, itanaw dito.
Yes, side.
Oh, tanawa ang ulan dire. So, nagabaha na ang baha dire, ang baha, ang tuhod, taga tuhod na jud mo ning murag simi ipit ni dire ang dapita. So, grabe kayong ulan. So, ang baha taga tuhod na jud. So, dire, tanawa dire. Oh, tanawa dire, dire, dire. Tanawa, tanawa. Dire, tanawa. Kanay?
Nay, nay.
Kanay.
Nanay.
Ah, nanay. So, tanawa ninyo. Ang kentang dire. Oh, so, dire. Grabe ang baha. Oh, lalom na kayo ang baha. Oh, ang baha, tanawan ninyo ang baha. Oh. So, dire padulong sa bangag. So, siyempre, sumaanod jud na sa bangag. So, dire na lapos, dire.
Maano jud ang bangag.
So, dire, mao ni lalom tungod sa kalalom. Tungod sa kalalom kayo tanawa, tanawa. Oh, taga ko na jud, taga tuhod na among tuhod, taga dire ng tuhod. So, mora pa may hapon.
So thank you for all.